Ito ang tubig ng Chowking. Sabi ng iba, mamantika daw yung nakukuha nilang tubig dito. Pero, totoo kaya yon? Una muna, sa size. Grabe yung laki. Ito ata yung pinakamalaki na cup size na binigay sa akin sa mga fast food. Tsaka, mayelo yung tubig. Pero, parang sakto lang yung lamig. And kung titingnan natin yung tubig, parang malinis naman. Wala akong nakikita ng mga unnecessary molecules. Pero, paano naman kaya sa lasa? Sa totoo lang, parang tubig lang din. Lasang tubig, tsaka malamig. Naubos ko nga sa sobrang uhaw ko eh. Kaya yung tubig ni Chowking, hindi mamantika. Posible nga ba manalo sa mga claw machine? Sabi ng iba, yung mga claw machine daw sa Pinas yung pinakamadamot kasi nga raw laging naka-hard mode. Pero, totoo nga ba yun? Kaya naman pinalit na natin yung pera natin into token. At ang goal, makuha yung premyo na to. Bakit? Kasi cute. So tignan na natin kung mananalo nga ba tayo. Sa first attempt, wala. Sa second attempt, walang nagbago. Sa third attempt, ibang target naman. Kaso, wala pa rin, boss. Sa totoo lang, sa point na to, iniisip ko ba kung nagsayang ba ako ng pera para lang sa laruan na to eh. Up until, sayang yun, muntikan na eh. Konting kembot na lang kuha na oh. Well, GG boss. Better luck next time na lang. Boy, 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 may challenge ako. Gusto mo? Gusto mo challenge? Yung kung gagawin ko sa'yo na challenge, kailangan mo makadrawing ng isang ng star na isang linya. Pagkatapos, dapat gamit tong yung ballpen na to. Try mo, try mo.
Try ko.
Gets? Oh, sige, try mo.
May premyo ba? May premyo ba?
Pwede man. Basta yung importante dyan, madrawing mo yung star ng isang linya, okay? Oh, sige, ayan na. <laughs> Ano yun? <laughs> Ilang yelo ang meron sa isang Coke float? Sa pagkakaalam natin, yung laman neto is yung soft drink tsaka yung ice cream sa taas. Pero nakatago sa gitna yung yelo para mag-float yung ice cream. Float nga eh. At nung binilang natin yung yelo sa loob, merong 29 na yelo yung Coke float. Pero pansin ko, kalahati na lang yung natira. Parang scam, no? Pero hayaan nyo na, masarap naman eh. Pero paano kaya pag 28 lang yung yelo? Hindi na kaya siya Coke float? Ilang yelo ang meron sa Coke float ng Jollibee? Dahil last time nung binilang natin sa McDo, umabot sa 29 na yelo ang meron sa Coke float nila. Pero mas marami kaya kay Jollibee? Kung sa itsura, parang mas masarap yung kay Jollibee. Tsaka parang mas marami yung ice cream tsaka yung chocolate syrup na nabigay sa atin. At nung binilang natin yung yelo, parang madami-dami din yung nabawasan sa Coke float natin. Umabot nga rin sa kalahati nung tinanggal na natin yung yelo. Parang scam, no?
Pero oks lang guys, masarap naman. At nung binilang natin yung sa McDo, may 29 nito na yelo. Pero itong kay Jollibee, sa totoo lang, mas onte. Dahil 25 lang yung yelo na nabilang ko. Kaya dahil dyan, much better yung float ni Jollibee. Ilang butas ang meron sa Skyflakes? Tara, bilangin natin. Sa isang pakete ng Skyflakes, may laman itong tatlong biskwit. And parang same lang naman yung size nilang tatlo. Tsaka pwede mo rin siyang mahati sa tatlo. At nung binilang natin yung isang biskwit, meron siyang 54 na butas. So, since tatlo nga yung laman sa isang pakete, may total of 162 na butas yung Skyflakes. Pero, mas madami kaya kay Rebisco? Ilang hotdog ang meron sa spaghetti ng Jollibee? Maski pataas o pababa yung presyo niya, parang same pa rin yung sarap at lasa ng spaghetti nila. Siyempre, matamis pa rin yan. Lalo na kapag marami yung hotdog na nabigay sa'yo. Jackpot pa nga pag sobrang dami eh. Para kang nanalo sa loto. At nung binilang natin yung hotdog sa spaghetti, umabot sa 10 na hotdog yung nabilang ko. Akala ko nga nung una konti eh. Marami pa rin pala. Kaya kung mas marami sa 10 yung nabilang mo, balitaan mo ako ah. Fries ng Jollibee at fries ng McDo. Alin sa dalawa yung mas marami? Una muna sa Jollibee. Yung Langhap Sarap Special. Yung price na ito ngayon sa Jollibee is 50 pesos. Yung packaging neto is nasa papel lang. And kung bibilangin natin, merong 25 na fries si Jollibee. Parang medyo bitin nga lang para sa akin. Pero, mas madami kaya kay McDo? Same lang naman yung packaging niya tulad kay Jollibee. Papel din, pero kung titignan natin, parang puno. Mas mahal nga lang to ng onte. At nung binilang natin ng maigi, merong 51 na fries si McDo. So dahil sa doble ng dami, panalo si McDo. Habang naglilibot, may nakita ako sa daan. Mystery package for 50 pesos. Kaya susubukan natin. Kaya pumili na tayo ng random na parcel tsaka binayaran na natin. Sabi ni kuya, nilalatag lang daw sa kanila yung parcel tsaka sila na yung nagbebenta. Pero ano kaya yung laman guys? Parang damit yung nararamdaman ko eh. Kaya pag uwi sa bahay, bubuksan na natin yung mystery parcel. At yung laman niya is jean shorts na pang babae. Hindi ko naman magagamit to eh. Akala ko talaga damit. Sa tingin nyo guys, na-scam kaya ako? Bibilangin natin kung saan nga ba mas maraming french fries. Sa small ba, sa medium, or sa large? Una muna sa small. Kung titingnan natin, parang onti lang. And ganun nga nung binilang natin. Dahil yung small, meron siyang 25 na french fries. Ngayon, sa medium naman, parang ang mas madami yung binigay na fries eh, kaysa dun sa small. And puno din yung pagkakalagay, which is a very good deal. And kung bibilangin natin, merong total of 45 na fries si medium. Pero sure win nga ba tong si large? Sa totoo nga lang, maski malaki yung packaging, parang onti lang yung fries na nakalagay.
Baka nga mas marami pa yung medium eh. At yung total na fries sa large is 58 na french fries. So syempre, panalo si large. Skyflakes versus Rebisco. Alin sa kanilang dalawa yung mas maraming butas? Una muna sa Skyflakes. Yung size niya, sakto lang. Pwedeng mahati sa tatlo and tatlo din yung laman sa isang pakete. At nung binilang natin si Skyflakes, meron siyang 54 na butas. Pero, mas marami kaya kay Rebisco? Kung titignan natin, parang mas malaki yung size niya. Pwedeng mahati sa 6 and may 4 na piraso sa isang pakete. At nung binilang natin si Rebisco, meron siyang 90 na butas. Kaya dahil dyan, panalo si Rebisco. Small, medium at large na french fries. Alin nga ba sa tatlo yung pinakasulit? Una muna sa small. Yung price nito ngayon sa Jollibee is 50 pesos. And yung packaging nito is nasa papel lang. And kung bibilangin natin, meron siyang 25 na fries. Pero para sa akin, parang medyo bitin. Ngayon, kay medium naman. Yung packaging niya is karton na. And this cost 79 pesos ngayon. And kung bibilangin natin yung medium, meron siyang total of 45 na fries. Parang sakto na. And at last, syempre, yung pinakamalaki, yung large. Yung price niya is 99 pesos. And ganun din yung packaging sa medium. Mas malaki nga lang to ng onte. And kung bibilangin natin, may total of 58 na fries yung large size. Ngayon, ang tanong, alin nga ba yung pinakasulit? Kung ako ang tatanungin, yung medium yung the best deal. Sakto sa presyo, sakto sa dami, at hindi ka rin masyadong mapapamahal. Tubig ng Jollibee, tubig ng McDo, at tubig ng KFC. Alin sa kanilang tatlo ang the best inumin? Una muna sa Jollibee. Yung cup size, malaki. Walang yelo, pero sakto lang yung lamig. Lasang tubig, and goods inumin. Kaya kay Jollibee, 7 out of 10 yung tubig. Ngayon, kay McDo naman. Yung size ng cup, maliit. Wala ding yelo, pero sobrang lamig ng tubig. Kaya much better inumin kapag tag-init. Kaya kay McDo, 8 out of 10. At last natin, KFC. Size ng cup, maliit din, pero sakto lang yung lamig maski walang yelo. Pero yung pinagkaiba nito sa naunang dalawa, bottomless yung tubig. Kaya dahil dyan, si KFC, 10 out of 10. Tubig ng Jollibee versus tubig ng Jollibee. May pinagkaiba nga ba kada branch? Una muna sa Jollibee. Sa totoo lang, malaki yung tubig. Walang yelo, pero malamig. Tsaka kung tutuusin, solid na tong pantanggal ng uhaw. At yung lasa niya, lasang normal na tubig. Kaya sa unang branch ng Jollibee, 10 out of 10. Pero may pinagkaiba nga ba sa ibang branch? Kung tutuusin, may yelo tong nakuha natin sa isang branch. Tsaka, malaki din yung baso. Ito yung comparison ng cup size. And kung iinumin natin, lasang tubig din. Kaya kahit saang Jollibee ka man mapunta, mukhang 10 out of 10 yung tubig. Pero, paano naman kaya sa ibang fast food?